So mga katropa, mga kabel, welcome back nga pala sa Tagaytay Pigeon Channel. Today's video, ayan, nagluluto muna ako ng aming tanghalian. Yan ang ulam namin. Ha, inihaw. So, punta muna tayo sa ating mga ibon. So mga kabel, no, maya-maya papakita ko sa inyo kung ano dapat ang gawin ng mga ibon natin sa araw na to. Kasi ngayon Thursday ngayon. Bukas basketing na naman. So ayan, mga naka ano sila ito, mga ito, eh gagawa natin sila ng content bukas kasi itong nandito sa mga summer natin is lilipad na yan ng norte kasi may palaro na ngayon uli ang UFC. Magi-start na tayo. Nag-aano lang sila sa vaccination, mag-aabang lang tayo to. Then about naman dito, naka-separate pa rin yung mga barako natin. So ayan mga kabel, tara, umpisa natin. Mga kabel, no? Ito yung naka-separate ang mga barako. Tapos ito naman yung mga hen natin. Ayan. Ito yung mga hen natin. Naliligo sila. Ayan. Naliligo sila ngayon. Pinapaliguan natin. So, ganyan ang Huwebes ko, pinaliliguan ko sila. Dapat maliligo sila ng Thursday, ng Tuesday, kaso hindi ko sila napaliguan dahil nga busy ako, may inaayos ako. Tapos, ayan oh, kita nyo naman sila, kung makikita nyo naman ang ibon nyo kung kondisyon na kondisyon, no? Talaga namang naglalaro sila sa tubig, kung mapapansin nyo. Ayan, naligo na sila. So ayan mga kabel, no? Nandiyan yung anak ko, nagbibideo. So, puntahan naman natin yung gusto kong ipakita sa inyo na isang ibon natin. Diba natatandaan nyo, sinabi ko nga sa inyo, itong mga bloodline nito is VL11 Feathers. Ayun, si VL11 Feathers, VL Grizzle. So ngayon, natatandaan nyo, si VL11 Feathers, ayun, yung blue bar na yun. Ayun, napansin nyo, di ba? Yung blue bar na yun. So ngayon, meron na siyang kapatid. Tara, puntahan natin dito sa kabila. So mga kabel, pakita ko sa inyo yung ibon natin na pinaka Victor Lim natin. Ayan, Victor Lim siya, third Giselis, na may pasok siyang Colson, no? So ngayon, ipapakita ko yung unang anak nila, first clutch ng ano natin, yung third Giselis natin. Tapos may pasok kasi ito, ano, may pasok kasi itong Colson. So ngayon, ayun, pinaris natin siya doon sa Grizzle na yun, sa Colson Stitch. So ngayon, ang first clutch nila is yun na, yung Grizzle, kaso Grizzle at saka checkered. So dito naman, napansin nyo, Grizzle at blue bar ang inilabas. Focus mo, ano, yan, oh, matatapang sila. So kuhanin natin yung itong barako. Ito nyo mga abiel. Yo. So yan mga abiel, oh, makikita nyo yung ibon natin na blue bar. Naka ano yan, naka SFPC na ring at naka UFC banded to, naka N2K yan. Yan.
So ayan mga ka-BL, no? Nagtataka rin ako. Unang anak nila, Grizzle at saka Checkered. Ito naman, blue bar naman siya. Blue bar naman tong ibon na to. Tapos Grizzle yung kapatid niya. Pero, ito, di ba sinabi ko nga sa inyo, 11 feathers. So ito, tingnan natin kung magi-11 feathers to, no? Bilangin natin to mga ka-BL. 2, 4, 6, 8, 10. Naku, 10 lang ata tong si blue bar ah. 2, 4, 6, 8, naku, 10. Siguro hindi to nagmana doon sa kapatid niyang blue bar na 11 feathers. Kasi expecting ko talaga mag 11 feathers. Ngayon, hindi ko naman to chinek. Kanina lang siguro, hindi ko pa to na-check talaga. Totally. Ngayon ko lang siya tiningnan, ngayon ko lang siya hinawakan yung ibon natin na mga to kung 11 feathers. So yan mga ka-BL. Kasi nga, di ba nga sinasabi ko sa inyo, naglalabas to ng 11 feathers si VL Grizzle. Yan. So ngayon, kunin naman natin. Sineparate ko na yung babae kasi kinukondisyon na natin sila para sa south. So puntahan naman natin tong Grizzle na to. Tapang mo, tapang mo, tinan mo, tinan mo. Ay, tinan mo, tinan mo, ang tapang mo. Manang-mana sa ano niya.
Namamalo.
Manang-mana sa kanyang mga kuya dun. Namamalo talaga, oh. Oh. Uy, ikaw naman. Ngayon ko lang kasi, mga ka-BL, ngayon ko lang kasi siya hahawakan. Kaya medyo naiilang siya sa akin, no? Hindi talaga siya hinahawakan eh. Kasi hindi ako naghahawak ng hawak ng pigeon eh. So, uy, wag ka naman matapang. Manang-mana ka sa tatay mong ano, mailap. So, ayan, oh, kukunin natin. Uy, uy, dito, dito, ayan, oh.
Ayaw, umalis.
Sobrang ilap talaga. Oh, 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 nanunugod ka pa. Aray, aray. Oh, nanunugod ka. Oh, dito mo, tatay mo, makikisali pa. Ayan. Dito ka, dito ka. Dito ka. Oh, talaga nanunugod.
Alo kay.
Ah, liga, yan, mga abel, kinuha na natin. So, ayan mga abel, oh, ang ganda. Grizzle. Ibig sabihin tong ibon na to, mga abel, mana to sa ano niya. Mana to sa, ay, iipot ko yung ano mo. So, ngayon, mana to doon sa kapatid niya na second overall champion ng off-color, si VL Grizzle. So, ngayon, nagtataka kayo. Si VL Grizzle is, di ba magkabukod sila? Kasi yung tatay ni VL11feathers, pakita ko sa inyo, ang tatay ni VL11feathers, ha, tatay ni VL11feathers is ito. Ito, pakita mo to. Itong Grizzle na to. Yan ang tatay ni VL11feathers. So, ang tatay naman ni VL Grizzle, uy, umipot siya. Yung, eto naman yung ano, tatay ni BL, dito, pakita mo to, bre. Ban, dito, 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 to, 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 to. Yan, lapit mo. Yan ang tatay ni VL Grizzle. Yan. Yan naman, third Giselis din yan. Ayan, yung ibon na yan. BL yan. Yan yung ibon natin na nag-produce ng second overall.
So, ayan mga kabiyel. So, ngayon nagtataka kayo. Kasi, ang nanay naman ni BL Grizzle is eto. Ayun yung Grizzle. Ayun. Yan. Tapos, ang nanay naman ni VL11feathers is, yun nga, na-out ko na. Nabenta ko na rin yung ano kasi, nag-iwan kasi ako ng dalawang ibon. Yan, si VL11feathers at saka yung isang checkered. So ngayon, yung checkered nabenta nga, nakuha nga ng taga Laguna, kaso namatay daw. Nag-going light tapos hindi daw, napabayaan daw ata. So ngayon, ganun talaga, hindi natin masasabi talagang, hindi, kumbaga no, newbie pa lang kasi sila sa pag-aalaga, kaya medyo hindi nila na ano. Pero ano yun, may inject yun. Kasama sa lahat na na-inject sa mga ibon natin yun. So yun nga, mabalik tayo dito sa Grizzle. Itong Grizzle na to is nandito na yung VL11feathers at saka VL Grizzle. Andito na. Pinaghalo ko na, pinagsamot ko na sila dito. So ngayon, eto na yun. Pakita ko na sa inyo yung ano, pinaka pakpak ng ibon. Hindi ko na patatagalin yung ano ng ibon natin na to. Hindi ko nga alam kung babae lalaki to. Ganda. So ayan, bilangin natin yung pakpak niya mga kabiel. 2, 4, 6, 8, 10. Naku, 10 lang ata. Sumablay tayo ah. So eto naman, papakita ko naman sa inyo ang isang pakpak natin. Yan. 2, 4, 6, 8, 10. Yun! 11 feathers. Ang galing naman mga kabiel, di ba? Kita nyo, merong nagmana, kaso grizzle. Nagmana sa ibon natin na VL11feathers. So ngayon, eto na. Eto na yun. Eto na. Sabi ko naman sa inyo, naglalabas ang ibon natin na 11 feathers eh. Ayan o. Yan si VL11feathers. VL Grizzle ang tawag natin dyan. So ayan o. Talaga naglalabas siya. 2, 4, 6, 8, 10, 11 talaga. Kahit anong gawin kong bilang, 11 talaga mga kabiel. Sana magmana to sa mga kapatid niya na magagaling, na nag-super set at overall champion. Yan mga kabiel, oh. Tangkita nyo naman. Yan, oh. Bagong-bago ko siyang ano. Ito bali yung kapatid niya. Eh, yung kapatid niya hindi ano, kapatid niya hindi 11 feathers. Siya lang. Siya lang namumuod tangi.
Dalawa na.
Yan, oh. Hindi pa kasi sanay siya lagi hinahawakan kaya ganyan. Ayan mga abel, no? Ang gandang ibon. Oh, huwag ka na pumunta dyan. Dito ka na lang muna, dito ka na lang muna. Kasi hindi nga siya napapagawa kaya medyo mailap siya. Pero sige, papapasukin na kita sa tatay mo. Sige, pasok mo. Yun. So, eto naman, update ko naman kayo dito sa isang ibon natin na si Dito, ayan. Medyo pasensya na, medyo madumi pa yung anuhan nila, pugaran nila. Ayan, update ko kayo sa ibon na yan. Dalawa nating ibon na si Desmet. Ayan, ang gaganda, di ba? Dalawa sila, pareha silang blue bar. Pero yung isa, parang nagpe-pencil na naman, oh. So ngayon, ito, papakita ko naman sa inyo yung nagpe-pencil nating ibon na, ayan, si Desmet, ayan. Mga kabiel, oh. Kitang-kita nyo, ha, para siya nagpe-pencil na hindi ko maintindihan. Matapang din po yan. Ayan, oh. Oh. Hindi kasi siya, ayaw kasi paghahawakan ng mga pitsong ko, lalo kasi may stress lang yung mga yan, eh. Mas maganda, pakainin nyo lang sila, tapos pakainin nyo rin sa kamay kung gusto nyo, pero huwag nyo laging hawakan para mas maganda maging kalabasan ng mga pitsong nyo, hindi lagi stress ang katawan dahil sa kakahawak. So ayan mga kabiel. Ito naman isang to, si Tensil Kikay. Cross yan sa dito, sa VL Grizzle natin. Ayun. Yun oh. Yan. Yan yung tatay na niya. Yan mga kabiel. So ayan mga kabiel, pinakita ko, in-update ko lang kayo sa ating mga VL Grizzle. Yan, sa VL Grizzle na yan. So, medyo dumidilim. <laughs> Yan. So ayan mga kabiel, no? Puntahan muna natin yung mga naliligo nating ibon dito sa loob natin. Yan. Ano ko, wala na pala. Tapos na silang maligo. So ngayon, ililipat muna natin to sa kabila para makapaligo sila. So yan mga kabiel, no? Ililipat natin tong tubig natin sa mga summer natin dito para makapaligo naman sila. Mga picture natin baka. Yan mga kabiel.
Hagdan.
Para mag-anuhan sila. Dito naman, separate naman natin dahil kailangan nilang maligo din. Yan, hindi natin sila pinagsasama-sama mga kabiel dahil nga pag pinagsama-sama natin sila is magkakastahan sila kasi lalaban na sila sa darating na January 19 start na sila training. So yan, hayaan na lang muna natin sila maligo. Pero mamaya, i-break ko rin yung mayayang mga yan kasi ako, mabubuntis na naman. Ayan, si VL Grizzle. Tapos, asan si ano? Ito si Desmet yan, panlaban natin ng South. Tapos, ito naman yung mga ano natin. Ayan, si VL11 Feathers. Ayan. Si Beckert, ayan, masusubukan na natin yan mga kabiel. Mapapalaban na yan, masusubukan natin yung tibay niyang ibon na yan. Bale, ito lang naka-south. Itong si YT, itong checker na to, si Colson, at saka si Desmet. Itong gustong gusto ko si Desmet, yan, oh. Ayan, oh. Kita nyo, ibang-iba itsura ni Desmet. Sandali, hahawakan ko si Desmet. So ito mga kabiel, oh. Nakita nyo yung mga pakpak na mga ibon natin na si Desmet. Napakaganda, oh. Napakaganda. Tingnan mo, ayan yung mga ibon na kondisyonado. Nagpupulbos siya, oh. Nagpupulbos. Ang ganda. Talagang kakaiba yung ano. Ito talaga pinaka the best na ibon sa akin talaga. Iba talaga mga Desmet, oh.
Tingnan niyo yung mga hulma ng mga pakpak niya. Ang ganda oh. Yung dulo magkakapantay yung tatlo. Halos talagang pumapantay oh. Oh, ayan oh. Mga pang long distance na. Kaso hindi siya pearl eye, yellow. Yellow eye sense siya. Yan. Ganda ito. Kondisyonado, kondisyon. Ready for south na yan, mga abiel. Purgado na rin yan. Hayaan na lang natin muna sila dyan. So ayan mga abiel, no? Basta ang gagawin natin ngayong Thursday, gagawin ninyo is mag Vita Pro kayo. Yun lang. Tapos may mix naman po kayo na ano, may mix po naman kayo sa patukan ninyo ng probiotic. Kung nagpo-probiotic kayo, nagtutulami kayo. Yun ang minimix ko. Pinakain ko sila ngayon ng may mix natin na patuka. Kung yung pong mga bago pa na nanonood, check nyo po yung mga past na video ko. Nandun po yung mga video ko na pagmimix ng patuka para sa mga flyer ko, sa mga conditioning na ibon. So ayan mga abiel, no, wala namang dapat na itago. Yun nga. Ang gagawin ko lang mamaya, bigyan ko ulit sila, moron ano kasi ako, moron ideal kasi ako. Ideal ako kanina umaga, mag-ideal na naman ako mamayang hapon. Kasi gusto ko lang sila, natural lakas lang sila, herbal, hindi sila talaga kailangan bunuin ng maraming gamot. Kasi yung sa patuka ko may gamot na eh. So bukas, titingnan natin, gagawa ko ulit sila ng content. Pero gusto ko sanang gawa ng content is yung ano natin, yung ililiparin natin ng sa UFC. Kung saan lang yung talagang main club natin, papakita ko sa inyo yung guaranteed na lalabanan ng ibon natin. So ayan mga katropa, no? That's it for today mga katropa. So maraming maraming salamat sa inyo. Doon po sa mga bago pa lang nakakapasyal, please subscribe, tsaka pakipindot na lang po yung notification bell para updated kayo sa lahat ng video. So mga abel, paiwanan lang po ng like at share tong video na to. So mga abel, maraming maraming salamat sa inyo. Happy flying and God bless.